Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? At eto, magbabasa na ulit tayo ng mga request ng ating followers, mga kasawi. Ayan. Pa-advise po, babaero siya pero buhat nung naging kami, nawala na po lahat yon. Alam ko na nagbago na siya. Yung time niya halos na sa akin na kahit sa pagtulog ko'y nakabantay siya. L D R po kami, hawak ko po ang account niya pero complicated po ako. Mahal na mahal ko din siya. Sa kanya ko naramdaman kung gaano niya ako pinahalagahan. Kaso po natatakot ako na sa pag nalaman ng asawa ko na may iba, baka gugulo lalo. Pero ayoko na makisama sa kanya. Madami pong dahilan. Salamat po. Sana masagot po ang katanungan ko. So ayan yung ating sender ay isang babae mga kasawi. So ibig sabihin meron siyang lalaki na L D R sila or may sinatawag na, yun nga, for short, kabit siya. So, syempre, tapos natatakot siya baka malaman ng asawa niya kapag once nalaman ay gugulo. So, yun yung itatopic natin ngayon mga kasawi. So, sabi ko nga sa inyo mga kasawi, bilang babae, so, syempre sa part mo, kung hindi mo nararamdaman talaga sa iyong asawa ang pagpapahalaga, yung minamahal ka ng asawa mo, di ba? Lagi ko naman tinatopic ito. Minsan, kapag once na may nagpaparamdam sa'yo ng ibang lalaki, doon nahuhulog yung loob mo. Dahil syempre, doon mo naramdaman na pinapahalagahan ka, minamahal ka, tapos eh, syempre, andun yung tipo na yung hindi na ibibigay sa'yo ng asawa mo ay naibibigay ng ibang lalaki. Kaya ikaw ay nahulog sa kanya. So, yan mga kasawi, di ba? Normal yon na nangyayari sa buhay ng bawat isa mga kasawi na na fall out of love sila doon sa kanilang asawa dahil meron na silang kapalit na ibang lalaki, di ba? Kaya sa mga kababaihan, lagi niyong tatandaan. So, wala naman pong problema kung magmahal kayo. Pero kapag once kasi na meron na kayong asawa, tapos once na kayo ay nagmahal ng isang lalaki, diba? Napakapangit po tingnan dahil bilang babae, napakasagwa po tingnan. Siyempre, meron kayong asawa, tapos makikipag, yan, magkaroon kayo ng kabit. Ang tinatawag po nun ay napakasagwa. Kahit na alam natin na minsan may pagkukulang yung asawa mo, hindi na ibibigay yung mga kagustuhan mo at hindi niya napaparamdam. Wala naman pong problema doon. So kung ganun ang mangyayari, mas maganda kasi na bago kayo mag-jump sa isang relasyon, sisiguraduhin nyo na muna natapos na ang relasyon ninyo na mag-asawa para hindi kayo matakot na once na nalaman niya ay gugulo ang mundo nyo parehas. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Dahil single ka na. So hindi ka matatakot na makipagrelasyon pa sa ibang tao dahil Wala ka ng asawa. Kung kailangan kapag ka ganito yung sitwasyon na nahihirapan ka na sa asawa mo or hindi mo na talaga kaya yung ginagawa niya, na fall out of love ka na, mas maganda na sabihin mo to sa kanya ng mas maaga para mas maganda, mas matanggap ng asawa mong lalaki. Kaysa naman makipagpatuloy ka ng pakikipagrelasyon sa asawa mo pero hindi mo naman pala mahal ito at may mahal ka ng iba. So, 'di ba, kahit hindi alam ng asawa mo, pero makukonsensya ka pa rin dahil nga mahal mo yung kabit mo, tapos yung asawa mo ay umaasa na siya lang pala yung lalaki sa buhay mo, pero malalaman niya sa huli na ay, meron ka na palang ibang lalaki. Napakasakit ito sa sitwasyon ng asawa mo. Yun lang po yun. Kaya kung gusto nyo na makipagrelasyon talaga at wala na kayong pagmamahal sa asawa nyo, sabihin nyo po ng maganda. Sabihin nyo ng mas maaga para naman matanggap nila. Sa una lang naman talaga yan, magugulat yung asawa nyo at ipaliwanag nyo sa kanya kung bakit nawala na yung pagmamahal nyo sa kanila dahil ganito yung mga rason. Ilatag mo sa kanya isa-isa para ma-realize niya sa sarili niya, ah okay, kaya pala nawala na yung pagmamahal mo sa akin dahil ganito pala yung inuugali ko, ganito pala yung ginagawa ko para sa'yo, kaya ganito yung nangyayari. Ganun lang yun kasimple. Bago kayo mag-jump sa isang relasyon, kailangan i-end nyo muna doon sa isa bago kayo pumunta sa isang lalaki. Yun lang po yung aking advice sa mga babae na merong karelasyon na ibang lalaki na meron pa silang kinakasama. Napakalinaw naman po eto. Ayan lang po yun. Nire-respect ko po yung kung ano yung pagmamahal nyo doon sa kabit nyo. Pero sana maintindihan nyo bilang babae na sana mas maganda na kayo mismo magsabi doon sa asawa ninyo na wala ka ng pagmamahal. Kaya ikaw ay iiwan mo na siya. Sasabihin mo na yung totoo, na ganito yung nararamdaman mo na para sa kanya. Wala na talaga. So, ekis na. So, ibig sabihin, hindi na aasa sa'yo ang asawa mo. Yun lang po yun, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.